Aba, bakit kaya nakalabas ang pulbos? At parang wala nang laman?
Meron.
Sino kayang gumamit? Oh, tingnan ninyo nasa labas. Ayan, oh, ang dami, oh. Sino kayang gumamit ng powder na ito?
Hey!
Teka, tanongin natin. Tanongin natin kung sino gumamit. Ikaw ba ang gumamit ng pulbos?
No!
Ha?
No!
Ikaw ang gumamit ng powder?
No!
Hindi ka?
Yeah.
Tingin nga ako kung hindi nga ikaw. Aba, hindi nga pa. Eh, sino kayang gumamit nitong powder na ito? Si Mami!
Mommy! Yes!
Ikaw, hindi ka gumamit?
Yeah!
Hindi ka?
Dika.
Hindi mo ginamit ang powder?
Awa!
Aba, lalo namang hindi ako. Ayan eh, ubos eh, oh. At tatanungin natin si Mami kung sinong gumamit ng powder. Oh. Mami, sa palagay mo, sinong gumamit ng powder?
You know, the daddy.
Hindi ko alam.
Ako?
Ayan, daddy mo, gumamit.
Ako gumamit?
Meron.
Oo.
Aba, hindi ako ha. Wala akong nilalagay na mukha ko ha.
Meron! Daddy, meron.
Hindi nga.
Wala ha.
Sari-sari na kayo mag-ama. Inubos niyo na ang pulbo ko.
Wala akong nilalagay sa mukha ko. Tingnan mo nga kung meron.
Tingnan niyo naman.
Oh, meron wala.
Gabing-gabi pag kayo inubong dalawa diyan sa pakanan ninyo.
Meron!
Kakaano itong mga ito?
Sino ba gumamit?
Si Mom.
<laughs>
9:30 na eh, ayaw pang magsitulog. Ubos pa, ibili mo ako ng panibagong pulbo.
Aba, wala naman akong ginagamit na pulbo eh.
Ah, wala daw.
Dito, dito.
Wala naman kaming ginagamit na pulbo. Ikaw, may pulbo ka? At
Meron.
Pag kayo na ba, eh,
tingnan mo nga sa camera. Pakita mo nga kung may pulbo ka. Oh, wala ka naman eh. Meron wala.
isa ka pa.
Meron.
Wala.
Isa pa.
Oo.
Sari-sari ng trip ninyo.
Oo. Oo.
Check mo.
Magsitulog na kayo.
No way!
Hindi, basta kami ay hindi kami ang gumamit ng pulbos. Hindi kami ang gumamit nito at umubos.
Daddy.
Ikaw gumamit?
Hindi po.
Hindi po. Abay, mas lalo namang hindi ako.
Yes. Asa.
Ano? Ayan oh, walang kapulbos-pulbos oh.
Si Tonic.
Yan.